Tips sa pagkuha ng insurance. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, kung walang insurance ang inyong sasakyan o magre-renew kayo ng insurance. Well, normally, pag nakaloan ang kotse ninyo, laging may kasamang insurance yan. Safe zone yan ng bangko. Pero kung cash ninyong kinuha yung kotse ninyo, normally hindi kasama ang insurance. So halimbawa kayo ay kukuha ng bagong insurance o kayo ay magre-renew ng inyong insurance, magbibigay ako sa inyo ng tips regarding insurance. Well, ganito lang naman yung scenario dyan. If ever na mabangga ang inyong sasakyan, saan nyo ba dadalhin na pagawaan? Now, kung saan nyo dadalhin, doon kayo magtanong kung ano yung recommended nilang insurance. Ano yung mabilis yung process, madali yung approval, at wala kayong masyadong magiging problema. So yun yung pinaka-recommendation ko. Ang sasagot niyan ay yung uh, nag-a-accommodate with regards doon kung sakali mang masira, eh, uh, siya yung magpa-process ng inyong insurance claim, no? So sa kanya nyo itanong kung ano yung mare-recommend niya. So yan yung, yan yung ano ko dyan, ano. Kumbaga halimbawa, magkumuha ka ng mga dalawa o tatlo nilang maire-recommend. Then tsaka ka magpa-quote do sa tatlo. So depende kasi yan, ano. Uh, iba-ibang insurance, may iba-ibang offer din yung iba, no? Like for example, uh, mas mataas yung coverage ng insurance na isang, uh, yung isang insurance company. Yung isa naman mas mababa yung uh, kanyang insurance fee. Yung isa naman mas maganda yung terms niya. So i-evaluate nyo na lang kung ano yung tingin ninyong pinakabagay sa inyo, no? Just a reminder sa mga paps, no? Normally dun sa mga yung hinu-, yung hulugan na insurance, eh pag magki-claim na kayo ng insurance, eh kailangan yung i-fully paid yun. Okay, so halimbawa naka-terms ng six months at after a month, eh magki-claim ka ng insurance, eh may possibility na halimbawa one month pa lang, kailangan mong i-fully paid bago mo makuha yung insurance mo o bago ka makapag-claim ng insurance. That's the scenario, no? Hindi siya yung tipong hulugan, then pag nak-, uh, gagamitin mo siya after a month, eh pwede mo pa rin hulugan. Hindi, <laughs> kailangan mong i-fully paid, no? At yun, bago kayo kumuha ng insurance sa iba, make sure lang, no, na dun sa rules and, uh, dun sa papers na pinirmahan ninyo with regards to sa loan ninyo sa bank, eh siguraduhin ninyo na walang lock-in. Kasi may mga bangko na naka-lock-in yung kanilang insurance. O halimbawa, for three years, sa kanila ka lang dapat kumuha ng insurance. So, i-double check mo yon bago ka kumuha ng insurance sa ibang company. So yun, evaluate mo muna yung price, kung magkano yung, uh, magkano yung babayaran mo, yung coverage, at kung yung terms, no. Uh, kung sakali mang may worry ka, pwede mo namang itaas yung uh, coverage mo. Yun nga lang, syempre, magtataas din yung presyo ng insurance mo. So nasa sa iyo na lang kung ano yung gusto mong gawin dun sa insurance mo. So yung tips ko, no, kung sakali mang saan mo dadalhin, pag nabangga ang sasakyan mo, doon ka magtanong kung ano yung pinaka-recommended nilang insurance para wala kang maging problema if ever na magki-claim ka. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.